Sa Rosario, Cavite. Kuya, kayo may tanim nitong pipino?
Hello. Oo, ako po may tanim pipino.
Ayan, magkano yung ganito, kuya?
Sampung piso lang ho, doon, quinse po.
quinse.
Dito, twenty nakabalot po.
Sa nakabalot, nakabalot ay twenty. Kuya, kayo may tanim nito?
Wala, wala, wala mo kami.
Kuya, kayo may tanim nitong pipino?
Ha? Ah, may tanim po ako dyan.
Saan po yung taniman niyo ng pipino?
Doon po sa Naic.
Ana, eh, lagi po kayo nakapwesto dito?
Oo, lagi po.
Dito lang yan sa may Rosario, Cavite, oh.
Sa may, ha, happy ko. twenty ito, boss.
Ayan, sa, sa Naic po yung farm nila nito. Itong pong ganitong kadami, ah, twenty pesos.
twenty lang.
Pero kapag isa lamang po ang bibilhin, ten pesos.
Eh, mapapanood kayo mamaya, ha.
Oh, dito lamang po yan sa may Rosario, Cavite. Meron din po ang fifteen pesos ang isa. Yung ganito pong kalalaki, oh. Ang mura ng pipino.
Ayo, thank you.
Sariling tanim ni Kuya to, eh. Ano, Kuya, lagi pong may harvest kayo?
Kapag meron panahon lang ng pipino, panapanahon din ng pipino.
Ah, pa- ano pa po ang tinda ninyo, Kuya, bukod po sa pipino?
Sari-sari, mga ubas, mga imported na prutas.
Ayan, eh, dito po yan. Sarili po nilang tanim itong pipino.
Alin dyan, boss? Tsaka yung isa, dalawa.
Ito ngayon ang update ng presyo ng pipino. Dito lamang yan sa may Rosario, Cavite. Dito lamang po yan.
Yan lang ha.
Ayan, bumili po si Nestorlakay sa tig ten pesos po.
Yan lang po ang nalagyan ko.
Ayan, dito lamang, bihira lang si Kuya na. Hello Kuya, bihira lang si Kuya na may pipino.
Sana mapanood ko yan.
Natsyempohan lang natin dito sa may Rosario, Cavite. Napadaan lang po tayo dito galing tayo sa Tinapa. Ito po, oh. Bumili tayo ng ano, ito, oh. Mura po ito mo ngayon, mahal po ito sa amin, eh, sa Green Gate.
Thank you.
Bagong harvest na pipino. Dito lamang yan sa Rosario, Cavite. Mayroon fifteen pesos. Update price po tayo ngayong araw na to. Ito po yung sarili tanim ni na Kuya. Sa Naic, Cavite daw po ito galing. Bagong pitas po ito. sampung piso lang, oh. Fresh pipino, cucumber. Kuya, thank you, Kuya.
Ah, salamat po, ma'am. Salamat.